Mukhang halos walang linggo na lumilipas na walang balita tungkol sa matagumpay na pag-atake ng Ukraine laban sa mga ari-arian ng Russia sa inangking teritoryo ng Crimea. Hindi naiiba ang linggong ito, gaya ng malalaman natin ngayon. Gayunpaman, ang hindi alam ng marami tungkol sa mga pag-ataking ito ay may plano ang Ukraine dito. Isang plano na higit pa sa pagbubukas ng aerial corridor para sa mas maraming pag-atake sa Crimea at Ukraine. Ang muling pagbawi ng buong peninsula at ang tuluyang pag-aalis ng lahat ng bakas ng impluwensiyang Ruso ang layunin. Natatakot si Vladimir Putin habang humihina ang kontrol ng Russia sa Crimea. At nangyayari ang lahat ng ito dahil gumagamit ang Ukraine ng isang napakatalino at dobleng estratehiya. Patuloy na manood para malaman ang estratehiyang iyon. Una, malalakas ang pinakabagong pag-atake ng Ukraine sa Crimea. Noong Setyembre 9, iniulat ng Kiev Post na ang Defense Intelligence Agency ng Ukraine o Main Directorate of Intelligence ay nagulat na ang kanilang mga special forces ay nakasira ng dalawang Russian radar system sa loob ng sinakop na Crimea. Ang dalawang radar system na ito, ang Podlet at ang Nebo M, ay nawasak bago ipagdiwang ng Main Directorate of Intelligence ang Araw ng Military Intelligence ng Ukraine noong Setyembre 7. Napilitan ang Russia ng Ukraine na magbigay ng paputok para masigurong masaya at matagumpay ang selebrasyon ng araw na iyon. Mahalagang asset ng air defense ng Russia sa Crimea ang dalawang nawasak na radar system. Ginagamit ang mga ito para matukoy ang uri ng mababang lipad na drone at eroplano ng Ukraine sa mga pag-atake sa peninsula. Mas kahanga-hanga ang pag-atake sa Nebo M ayon sa Main Directorate of Intelligence dahil nasira ang radar system habang inililipat ito sa bagong lokasyon. Ito ay mga tumpak na pag-atake laban sa mahahalagang target ng air defense ng mga mananakop sa pansamantalang sinakop na Crimea, ayon sa pahayag ng intelihensya ng Ukraine kung saan iniulat nila ang pag-atake. Hindi ito unang beses na nawalan ng mahalagang kagamitan ang Russia sa Crimea nitong mga linggo. Noong Setyembre 1, iniulat ng Kiev Independent na nagawang sirain ng intelihensya ng Ukraine ang dalawang Mi-8 na helicopter na nakabase sa Vardiskaya Military Air Base sa Crimea. Ang bawat helicopter na yon ay nagkakahalaga ng 20-30 milyong dolyar para sa Russia. Ang pagsira sa mahalagang ari-arian, hindi pagkawala ng kakayahan ng mga ito, ang tumutugma sa estratehiya ng Ukraine. Pero pag-uusapan pa natin yan mamaya. Sa parehong araw at sa parehong serye ng mga pag-atake, winasak din ng Ukraine ang isang BUK 2190 na tugboat na ayon sa ulat ng United 24 Media ay pagmamay-ari ng Underwater Sabotage Forces and Means Unit ng Russia. Binubuo ang unit na ito ng mga combat diver na may espesyal na kagamitan.
Kaya ang pagkawala ng kanilang support vessel ay magpapahina sa kanilang operasyon. Malinaw na may lumalabas na pattern. Ang Ukraine ay umaatake sa maraming target sa isang araw. Pagkatapos ay nagpapahinga. Makalipas ang ilang araw, may bagong pag-atake, tapos pahinga. Ulit-ulit lang. Kaya naman parang bawat linggo ay may bagong balita tungkol sa pagkasira ng mga ari-arian ng Russia sa Crimea. May napaka-praktikal na naaabot ang Ukraine dito. Hindi ito kasama sa dalawang panig na estratehiya na pag-uusapan pa. Pero mahalaga pa rin ito. Bawat pag-atake ay sumisira sa radar system ng Crimea na konektado sa air defense units, gaya ng S-300 at S-400 ng Russia. Ang ideya dito ay simple. Sa halip na palaging subukang sirain ang mga unit ng air defense na ito nang direkta gamit ang mga drone, isang taktika na may mataas na panganib na mapabagsak ang mga drone na iyon mula sa himpapawid. Mas madalas na pinipili ng Ukraine na bulagin na lang ang mga ito. Kapag inatake ang mga radar station, nawawala ang kakayahan ng unit na mag-detect at magpaputok sa target. Maaaring pabayaan munang mahina ang depensa sa himpapawid ng Crimea hanggang maibalik ang mga istasyon. Sa agarang pananaw, ang bagong pag-atake ng Main Directorate of Intelligence, pati na ang mga nauna sa Crimea nitong mga linggo, ay nagbubukas ng mas maraming posibilidad ng pag-atake sa Crimea sa hinaharap. Ipinakita ito ayon sa ulat ng Euromaidan Press noong Setyembre 8 sa pagbabalik ng Bayraktar drone sa arsenal ng Ukraine. Ang Bayraktar drone ay pangunahing sandigan ng estratehiya ng Ukraine sa drone warfare. Bumagal ang paggamit ng Bayraktar drone dahil vulnerable ito sa air defense at electronic warfare ng Russia. Ipinaliwanag ng The War Zone na napilitan silang umatras mula sa mga strike role at nakatuon din ang Ukraine sa paggawa ng iba pang mga drone sa loob ng bansa. Ang Bayraktar ay halos matagal na nagpahinga, ayon sa The War Zone noong Setyembre 4. Bagamat kamakailan lang lumitaw, ginagamit ulit ng Ukraine ang drone na yon para targetin ang mga asset sa Crimea. Ginamit ng Ukraine ang Bayraktar drone para sirain ang high-speed na bangkang Ruso ng Black Sea Fleet noong unang bahagi ng Setyembre. Ang bangka ay may sakay na mga miyembro ng isang airborne unit na papunta sa pinagtatalunang Tendriska Spit. Ayon sa hukbong dagat ng Ukraine, pitong miyembro ng unit na iyon ang namatay at apat pa ang nasugatan dahil sa mga Bayraktar drone ng Ukraine. Muling pinaigting ng Ukraine ang kanilang iconic na kampanya sa sandata at naglunsad ng sunod-sunod na pag-atake gamit ang Bayraktar drone. Matapos buwagin ang mga depensa sa himpapawid ng Russia, ayon sa Euromaidan Press, noong Setyembre 8, dahil malinis na ang himpapawid at lantad na ang labanan, Ang pagbabalik ng mga drone na ito ay nagdulot na ng malaking pinsala sa Russia. Daan-daang sundalo at mga barkong pandigma ang nawala sa kanila. Kaya, sa agarang at napaka-praktikal na pananaw, ang paulit-ulit na pag-atake ng Ukraine sa Crimea ay may mahalagang layunin. Tinatarget ng Ukraine ang mga ari-arian ng Russia, kadalasan ay yaong may kaugnayan sa depensa ng himpapawid sa Crimea. Nagbibigay ito ng daan para sa drone attacks sa mas tiyak na target, gaya ng Bayraktar strike na pumatay ng ilang sundalong Ruso. Katatapos lang banggitin, nauulit ang siklo. Habang mas maraming depensa sa himpapawid ang nawawasak, mas maraming target ang nasisira. Sa unang tingin, parang simula't wakas na ng estratehiya ng Ukraine ang siklong yan. Patuloy nitong sinasaktan ang Russia at, sa proseso, nagdudulot ng kaguluhan sa Crimea at sa Black Sea. Gayunpaman, mas malalim pa ang estratehiya ng Ukraine. Mas malalim pa talaga. Ipinapakita ng video na bahagi ng plano ng Ukraine ang mga ganitong pag-atake para alisin ang impluwensya ng Russia sa Crimea at tuluyang mabawi ang peninsula. Binubura ng planong ito ang lahat ng komplikasyon sa paligid ng peninsula at sa huli ay magdudulot ng muling pagbawi ng Ukraine sa Crimea. Dapat lang silang magpatuloy sa ginagawa nila. Pero bago yan, konting konteksto muna. Si Paul Warburg, isang geopolitical analyst, ang nakatuklas ng estratehiya ng Ukraine at regular na naglalathala ng kanyang mga teorya tungkol sa layunin ng Ukraine sa Crimea sa YouTube. Ayon kay Warburg, para maunawaan ang dalawang hakbang ng Ukraine sa Crimean Peninsula, dapat munang alamin ang kahalagahan ng teritoryong ito para sa Russia at Ukraine. Particular, ang Crimea ay may kasinghalagang simbolikong kahalagahan sa Russia gaya ng estratehikong halaga nito. Hanggang sa punto na ang pagpapanatili ng peninsula ay nakatanim na sa kolektibong isipan ng mga Ruso. Makikita ito noong 2014 nang inangkin ng Russia ang peninsula. Ayon sa Sky News, ang tagumpay ng pag-aangkin na ito ay nagbunga ng Krym Nash, na ang ibig sabihin ay Crimea. Nagiging makabayang sigaw ba ng pagkakaisa sa bansa ang atin? Tinawag mismo ni Putin ang Crimea bilang banal na lugar. Ayon muli sa parehong ulat, na binibigyang diin kung gaano kahalaga ang peninsula sa kanya at sa mga Ruso sa simbolikong antas. Makikita pa ang higit na ebidensya ng kahalagahan nito sa ginawa ng Russia sa Crimea matapos ang aneksasyon. Laging iginiit ni Putin na teritoryo ng Russia ang Crimea at ginawa niyang mas Ruso ang peninsula matapos ang 2014 Isa sa dahilan ng komplikadong muling pagbawi sa Crimea ay ang mga aksyong binanggit ni Warburg. Ang pangunahing komplikasyon ay dahil noong kinuha ng Russia ang Crimea mula sa Ukraine noong 2014, sinadya nilang ilipat ang maraming etnikong Ruso sa Crimean Peninsula upang maituring itong krisis pantao sa internasyonal na pananaw kung mabawi ng Ukraine ang teritoryong ito. Kung gagamitin ng Ukraine ang buong lakas para mabawi ang Crimea, maaaring mamatay ang mga etnikong Ruso na pwedeng gawing propaganda ni Putin. Tama si Warburg sa malawakang paglipat ng etnikong Ruso sa Crimea. Noong 2018 iniulat ng Radio Free Europe, Radio Liberty, na humigit kumulang 247,000 na mga Ruso ang lumipat sa Crimea sa loob ng 4 na taon mula nang aneksahin ito ng Russia. Kasabay ng pagdating ay ang pag-alis ng 140,000 katao mula sa peninsula. Karamihan ay Ukrainian o Crimean Tatar. Sinadya ito para palakasin ang simbolikong kontrol ng Russia sa Crimea at likhain ang batayan ng krisis. Ayon kay Warburg, dapat bang subukang bawiin ito ng Ukraine? Kaya hindi posible ang direktang pag-atake dahil sa rason na iyon. Gayunpaman, isa pang dahilan ng pagiging komplikado ng Crimea para sa Ukraine ay ang teknikal na hamon ng pag-atake. Kahit alisin pa ang Russification ng peninsula sa usapan, ang sobrang kitid ng posibleng pasukan ay nagdudulot ng malalaking problema, gaya ng napansin ni Warburg. Ang Crimea, sa totoo lang, ay parang isla na rin. Technical na peninsula ito. Peninsula nga talaga. Pero halos hindi na ito peninsula dahil napakaliit lang ng lupang nag-uugnay dito sa natitirang bahagi ng mainland ng Ukraine. Nagkakaproblema dahil ang lupang nag-uugnay ay choke point, hindi dahil lang sa pag-iral nito. Kahit may sapat na tropa ang Ukraine para sa malawakang pag-atake sa Crimea, mabibitag pa rin ang mga sundalo sa makitid na daanan. Ang pag-atake ay hahantong sa matinding digmaan na magdudulot ng mas maraming sundalong mawawala sa Ukraine kaysa handa nilang isugal para mabawi ito. Ang tangway, gaya ng binanggit ni Warburg, sa totoo lang, tanging ang tulay ng Kerch Strait sa silangan at ang mismong tangway sa kanluran ang mga daanan. Ito ang mga choke point na nagpapadali sa Russia na magtayo ng depensa, maglagay ng mina, maghanda ng artilyeriya at iba pa, at talagang magpapakawala ng impyerno sa kahit anong hukbo na susubok tumawid doon. Ang pag-atake sa lupa ay magdudulot ng masaker sa mga puwersa ng Ukraine.
Habang patuloy si Putin sa paglalabas ng propagandang nagpapakita na ang Ukraine ay gumagawa ng krimen sa digmaan sa pag-atake sa isang tangway na karamihan ay Ruso, kahit na ayon sa plano ni Putin, ginawa ng Russia na parang bitag ang Crimea para sa Ukraine. Walang paraan para mabawi ang tangway sa pamamagitan ng direktang pag-atake dahil sa pagiging Rusipikado nito at sa mga teknikal na hamon na kaakibat ng ganitong pag-atake. Aminado ako, matalino ang ginawa ng Russia dito. Gayunpaman, pinatunayan ng Ukraine sa laban kontra Russia ang kakayahan nitong gumawa ng makabagong estratehiyang hindi inaasahan ng iba, lalo na ng Russia. At pagdating sa Crimea, naniniwala si Warburg na nakabuo ang Ukraine ng isang plano na sa huli ay magbabalik ng kontrol ng peninsula mula sa mga kamay ni Putin at maibabalik ito sa Ukraine habang nalalampasan ang mga komplikasyong nilikha ng Russia sa proseso. Hindi ito panandaliang plano. Hindi rin ito kayang gawin ng Ukraine sa ilang linggo o buwan, pero ayos lang iyon para sa kanila. Bagamat mas nais ng bansa na iwasan ang digmaan sa Russia, handa itong maghintay ng tamang panahon para maisagawa ang dalawang estratehiya ni Warburg na magdudulot ng tagumpay sa kanila. Unang estratehiya: Hayaan ang Russia magkamali gamit ang psikolohikal nitong koneksyon sa Crimea. Inaanyayahan ni Warburg ang mga tao na pagmasdan kung paano nabago ng Ukraine ang pagharap sa Crimea habang tumatagal ang digmaan. Sa simula pa lang ng digmaan, naging malaking target ng Ukraine ang Crimea. Sinimulan nilang sirain ang lahat ng kayang sirain sa paligid ng Crimea tulad ng air defense, Russian Navy, at iba pang military assets. Ginawa nitong talagang natakot ang Russia na baka tuluyan nilang mawalan ng kontrol sa peninsula. Sa maraming paraan, ang punto ni Warburg ay malinaw na ipinapakita ng sinapit ng Black Sea Fleet ng Russia, na dati inakalang mahalaga sa plano ni Putin na gamitin ang Black Sea. Dahil madaling kontrolin mula Crimea ang Ukraine, halos wala nang silbi ang fleet na yon sa digmaan ngayon. Hindi bababa sa isang katlo nito ang nawasak ng mga missile at drone ng Ukraine. Gaya ng sinabi ng Atlantic Council noong Hulyo 2024, napilitan ng Ukraine na paatrasin ang fleet mula Crimea sa mga aksyon na nagpagulo kay Putin at pinasinungalingan ang paulit-ulit niyang banta ng paglala. Ang mga bagong pag-atake, gaya ng sa video na ito, ay tila sumusunod sa matitinding paraan ng Ukraine noong naunang bahagi ng digmaan. Hindi ganoon. Ang banayad na pagbabago ng estratehiya ng Ukraine ang nagdudulot ng pagkakamali ng Russia. Ayon kay Warburg, lumipat na ang Ukraine sa estratehiyang Big Burst para sabay-sabay atakehin at sirain ang maraming military assets ng Russia sa Crimea. Pagkatapos ay titigil muna sandali. Ito ang siklo ng mga pag-atake na nabanggit kanina sa video.
At ang mga paghinto ay kasing halaga ng mga pag-atake mismo sa plano ng Ukraine. Sinadya ang mga paghinto para bigyan ng panahon ang Russia na ayusin ang mga sinira ng Ukraine. Kapag natapos na ang muling pagtatayo, susunod na naman ang isa pang malakas na bugso ng mga pag-atake. Tapos ay hinto ulit. At paulit-ulit na ganoon. Mukhang kontra sa lohika ito, di ba? Bakit gugustuhin ng Ukraine na hikayatin ang Russia na muling magtayo tuwing may paghinto? Ang lahat ng ito ay nauuwi sa katotohanan na ang muling pagtatayo ay nangangailangan ng pera na hindi kayang gastusin ng Russia. Pero pakiramdam ni Putin ay kailangan niyang gastusin ang perang iyon dahil sa psychological at simbolikong aspeto ng koneksyon ng Russia sa Crimea. Gaya ng paliwanag ni Warburg, sa madaling salita, dahil itinuturing ng mga Ruso na napakahalaga ng Crimea bilang teritoryo, hindi nila kayang hayaang magmukhang hindi pinoprotektahan ang lugar na iyon. Ibig sabihin, kapag winawasak ng Ukraine ang military fortification dito, alam nilang gagamit ng resources ang Russia para itayo ulit ang mga iyon. Kahit na mula sa isang estratehikong pananaw, wala naman talagang saysay. Iyan ang psikolohikal na laro na nangyayari. Sinusubok ng Ukraine kung gaano kaimportante sa Kremlin na ipakita sa mga Ruso ang kanilang galaw patungong Crimea. Ginagawa ng gobyerno ang lahat para protektahan sila. Kung walang proteksyong iyon, nanaisin ng mga etnikong Ruso na umalis, na nagpapalakas sa ikalawang bahagi ng estratehiya ng Ukraine na tatalakayin pa. Ang proteksyon ay may gastos. Hindi na bago sa Russia ang gumastos ng malaki para palakasin ang kontrol sa Crimea. 5 taon matapos ang pag-aneksa, iniulat ng Russia Matters na sinabi ng kilalang ekonomistang Ruso na si Sergei Aleksashenko na gumastos ang Russia ng dolyar 106 na bilyon sa mga federal na subsidya para sa Crimea. Mula 2014 hanggang 2019 naglaan ng dolyar 91 bilyon ang mga kumpanyang pag-aari ng Estado ng Russia sa Crimea, ayon kay Aleksashenko. At hindi pa kasama rito ang epekto sa pananalapi ng mga parusa at restriksyon sa Crimea pagkatapos ng aneksasyon. Lumaktaw tayo sa 2025. Ayon sa Royal United Services Institute, may dalawang programang pang-estado ang Russia para matiyak ang tuloy-tuloy na pondo sa Crimea at okupadong teritoryo sa Ukraine. Karamihan sa perang ito ay para sa pagpapanatili. Idagdag pa ang napakalaking gastos ng digmaan sa Ukraine na tinatayang umaabot sa 1 bilyon bawat araw para sa Russia ayon sa ilang pagtataya. Dagdag pa, ang gastusing dulot ng Ukraine ay kumukuha ng mga kagamitang militar na kailangan ng Russia para maging kaakit-akit pa rin ang Crimea. At mas nagiging malinaw ang estratehiya. Kailangan lang ulit-ulitin ng Ukraine ang big bursts Strategy at tiyak na makakamit nila ang mga resulta. Ayon kay Warburg, alam ng Ukraine na mapapasuko nito ang Russia sa tuloy-tuloy na pag-atake at pagbawi. At muli, nababawasan ang mga rekurso sa iba pang bahagi ng linya ng labanan sa Russia, kung saan mas magagamit pa sana ang mga ito. Nagawa ng Ukraine ang panalo-panalo na sitwasyon. Napipilitan si Putin pumili kung gagastusan ang estratehikong rekurso o papalitan ang nawalang kagamitan sa Crimea. Hindi naman mahalaga ang mga iyon sa mas malawak na konteksto ng pananakop sa Ukraine. Pero kailangan ito para maramdaman ng mga etnikong Ruso sa Crimea na ligtas sila. May kailangang isakripisyo. Kaya ang ikalawang hakbang ay mag-iwan ng ginintuang tulay para makalikas ang mga taga-Crimea. Kapag ginamit ang salitang tulay sa konteksto ng Crimea, agad na pumapasok sa isipan ang tulay ng Kerch Strait. Bukod sa pagiging patunay ng malaking pamumuhunan ng Russia sa pag-aangkin ng Crimea, ang tulay na iyon ang nag-uugnay sa Crimea at mainland Russia. Siyempre, nagdudulot ito sa marami na magbigay ng malinaw na opinyon na dapat pagtuunan ng Ukraine ang pagsira sa tulay na ito. Tinamaan na ng Ukraine ang tulay, huli noong Hunyo gamit ang mga underwater explosives na sumira sa ilang suporta ng tulay. Malapit nang simulan ng Ukraine na mass production ng bagong Flamingo missile na may 2,500 pound warhead o 1,100 at 35 kilo ng high explosives. Sobra-sobra na iyon para magdulot ng matinding pinsala sa tulay ng Kerch Strait na halos hindi na ito magamit. Pero hindi gagawin iyon ng Ukraine. Bakit? Ipinaliwanag ni Warburg na maaaring hindi talaga layunin ng Ukraine na sirain ang tulay, kundi ipakita lang na kaya nilang sirain ang tulay. Dahil kung isa kang Russian na inilagay sa Crimea ng iyong gobyerno, nararamdaman mo na ngayon na maaring sumugod ang puwersa ng Ukraine sa Crimea anumang oras. At ang tanging paraan mo pabalik sa Russia nang hindi dumadaan sa mga okupadong teritoryo na isa talagang combat zone ng militar ay sa tulay na ito. Kung patuloy na aatakehin ang tulay na iyon, baka masira na ito anumang araw. Mas mapapabilis niyan ang pag-alis mo talaga. Ang paglikha ng takot ang layunin ng buong estratehiya ng Ukraine para sa Crimea. Matagal na buo ang tulay ng Kerch Strait, hindi dahil di kaya ng Ukraine na sirain, kundi dahil maaaring gusto nilang gamitin ito bilang ruta ng pagtakas. Bahagi ito ng matalinong estratehiya ng Ukraine. Alam ng bansa na hindi nito kayang direktang atakihin ang Crimea dahil sa mga makatao at teknikal na dahilan na tinalakay kanina sa video. Maaaring maramdaman ng mga etnikong Ruso sa Crimea na hindi sila ligtas at mapilitan silang umalis sa peninsula. At kung ang mga pag-iisip na iyon tungkol sa pag-alis ay tuluyang magsanib, kung hindi na kayang palitan ng Rusya ang mga sirang gamit militar ng Ukraine, magkakaproblema ito ng malaki. Ang tulay ng Kerch Strait ay naging mahalagang lifeline para sa mga Ruso sa Crimea.
Isang ruta ng supply at pagtakas mula sa banta ng Ukraine. Kahit hindi direktang tinatarget ng Ukraine ang mga sibilyan. Dahil bukas pa ang lifeline at may banta na pwedeng sirain ito, maaaring hindi na kailangang pilitin ng Ukraine paalisin ang Russia sa Crimea. Ang mga Rusong naninirahan doon ang gagawa niyon mismo. Kung mangyari ito, babagsak ang mga planong ginawa ni Putin para kontrolin ang Crimea at magkakaroon ng pagkakataon ang Ukraine na bawiin ang peninsula. Ang kahinaan ng planong ito ng Ukraine ay matagal ang proseso dahil kailangang maubos muna ng Russia ang pinansyal na yaman para suportahan ang depensa ng Crimea. Pero ginagawa na iyon ng Ukraine. Noong Agosto, sinalakay nila ang Dagat Itim at winasak ang lahat, na nagdagdag ng presyon kay Putin. Alamin pa ang tungkol sa pagsalakay na iyon sa aming video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Military Show para sa higit pang video tungkol sa pagsisikap ng Ukraine na mabawi ang Crimea.